Hello, hello guys. Kumusta kayong lahat dyan? Sa araw na ito ay magluto tayo ng tinulang manok. So, ito ang version ko na tinulang manok. Kasi, uh, nagutom ako. So, kakain ako ngayon. Uh, yan. Inano ko muna siya. Parang prituhin ko muna siya ng konti. Saan ko ba ito ilalagay yung cellphone ko? Para makita ninyo yung ano yung na ano na. Yan, guys. Sandali, na ano ko na. Lagyan na natin ito ng sabaw. Hmm. Lagyan na natin ng sabaw kasi tumigas na.
Yung mga sinasabi nila naliligo kayo sa balita. Ginagamit niyo, hindi niyo naman pera. Parang nahiya na. Ewan ko kung sino yung nahiya. Basta nagawa raw ng mga kalaban.
Lagyan muna natin ng sabaw, guys.
Naliligo
Lagyan na natin ng sabaw. May tumawag.
Araw.
Spam yun. Tumawag spam. Kasi na ano na siya, baka masunog na ba? So, lagyan natin ng sabaw. Konti lang ito.
Ah, social media ka ngayon ang pinanonooran ng
Ito ay tinulang manok.
Bakit po totoo?
Simple lang. Kasi si Jacob hindi kumakain ng sinigang.
Number one na siguro ngayon si, si Martin Romualdez.
Lagyan ko pa ng konti.
Panay uling itong mga media. Ganda ng view ko ah. Ganda ng mga balita. May nagbabalita sa mga ginagawa ni Martin.
Mm, dami ng sabaw. Damihan natin ng sabaw.
Martin,
Kasi sabaw lang naman ang masarap nito, ha? Lumangoy na. <laughs>
busy. Ha? Imbis na i-promote si Martin, busy
Napalangoy ko na siya ng sabaw, guys. At nag-ano din ako ng kanin dito.
sa pagpo-promote sa mga
Nagluto din ako ng kanin. So, ito na yung ating pagkain, no? Ito na ating, ano, sabaw, oh. Sabawan muna natin yan, guys, para ano.
binabayaran media.
At pakuluin muna natin ng maraming beses.
Hindi na po binabalita yun.
So, maghanap tayo ng gulay. Balikan ko kayo. Guys, uh, lalagyan natin ng... Ano ba itong cellphone ko? Ay, lalagyan natin ito ng tom- tomato naman.
Mahirap.
Ay, potato. Yung mga maliliit na potato. Para hindi siya masira.
Oo, sinabi
Anuhin natin, hatiin muna natin ito. Tapos, ilagay natin sa sabaw. Hindi na ito balatan, guys. Nakakain ng balat nito. Yung mga baby potato.
Hindi ba kayo nasasaktan na kinakailangan pa mag-import ng mga katulad mo makagago na hayop kayo?
So, yan.
Ha?
Highest paid, umamin, pinagmalaki na binabayaran niya.
Tapos, ito lang ilagay natin at saka yung mga dahon-dahon.
Hindi ko sinasabi ha, kung sino nagbabayad.
Pizza yata, napa cabbage. Meron, meron akong napa cabbage.
Tanungin mo yung mga congressman at mga senador.
Oh, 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 oh.
Matinding revelasyon yun, ha? Yung sinabi na vlogger na si Makagago.
Ano na siya, mag-ano na siya. Mag-overflow.
Bakit hindi mo po imbestigahan? May nagbabayad pala sa mga vlogger.
Yan.
Highest paid. Ba't walang imbestigahan?
Lagyan natin ng uh, cold water.
Tinatanong ko lang. Hindi mo, hindi po ba niyo tatanungin kung kaninong pera yung binayad kay Makagago? Sino nagbayad? Baka pera ng taong bayan Makagago.
Yan, ito na ang ating potatoes. Hmm. Nahugasan ko na yan. Isusoak ko siya ng cold water. At uh, kukuha ko ng pichay.
O, eto pa, isa, kamakailan lang, prinomote. Persona non grata po. Persona non grata to si Rendon. O, hindi ko sinasabing bayaran ko.
Huh? Matagal na kasi ito, guys.
Tignan mo. Tignan mo
Lagay ko muna kayo dito, be.
kay Martin. Hindi ba kasi itong mga to?
Hmm?
Hindi ba kayo nagtataka bakit kinakailangan pang yung mga walang kinalaman sa politika takbuhan ni Rendon
Ano na kasi ito? Matagal na, ilang araw na ito.
at iba pa, eh para i-promote kay Martin?
Separate natin. Hmm.
Eh hindi i-promote ng mga vlogger eh. Yung promote ng vlogger. Ngayon po, persona non grata, dineklara po ng Palawan. Una, Coron lang. Coron lang po yung gustong magdeklara ng persona non grata.
No, no, nak!
Pero ngayon po, dineklara na si Rendon at saka si Rosmar at iba pa nilang mga kasama. Ang tatapang. Lumusob sa, yung Coron ba ay city o munisipyo? Lumusob sa munisipyo at pinagduduro yung mga tao. Sana sa mga matatapang na ano, no, na mga munisipyo nyo ginawa yan. Yung duduruin. <laughs> Duduruin niyo yung mga tao sa munisipyo.
Yan. Mga ano na siya talaga, guys. Uh, hindi na siya presko na ano, pero gagamitin ko pa din, sayang.
Narinig ko pa yung yung four thousand na uling Ko, binigay ko. Kung ano man yung dahilan nun, nung pagwawala nila, wala kayong karapatan na pumunta sa isang lugar, no? Para abalahin yung mga tao,
Yan.
mga naglilingkod sa gobyerno.
At, ah,
Nakita ko dinuro-duro yung babae.
paanuhin natin itong manok guys. Pakuluan ng pakuluan.
Ah.
Kasi alam mo naman, yung mga manok dito hindi presko.
Kaya persona non grata. Nag-sorry pa paputa. O, yan ang mga sumusuporta kay Martin. Katulad ni Rendon.
Hmm. Yan oh.
Yan yung na-attract. Si Nino, sila Rendon, si Makagago. <laughs> Yan yung nagpo-promote. Oh. Alam na this.
Dito ito.
<laughs> Punta po tayo rito sa mainit.
See, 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 see.
Mainit na issue. Ngayon po, pag nagdeklara po ng persona non grata, buong lalawigan na po ng Palawan.
Gulay. Hmm. So, hindi natin ito ubusin guys.
Hindi po papayag yung mga taga-Palawan na dadayo doon yung mga vlogger at babastusin yung kanilang mga katawan.
Ito ay presko. Kahapon pa ko yata ito nabili. Ito ang presko. Pero hindi natin siya ubusin siguro.
No?
Kasi ang kaldero natin, maliit lang naman.
Kaya po sila persona non grata. Mga ano sila, no? Nagdeklara yung Palawan na ayaw namin sa grupo na yan, Rosmar. Hindi ko alam yung Rosmar na yan. Hindi ko kilala yan. Red, parang sikat kasi laging sinasama. Rendon. Kilala ko si Rendon dahil ano yan eh, uh, sawsawero. Sawsawero sa mga issue ng artista. Pero yung Rosmar, hindi ko po talaga kilala yan.
Balikan ko kayo guys kasi matagal pa yata ito.
Ang alam ko dyan, parang eh, uh, pag tayo, binibida tayo, wala talaga ako.
Hello guys, nahugasan ko na yung ating uh, ano, ating, uh, ano yun?
Ang pangit po, ang pangit po natin tignan. Lumalabas po, hindi natin kayang pagtanggol yung teritoryo natin.
Dahon-dahon. So, hintayin na lang natin yung ilagay. At ito ang ating, ating manok.
Mas maganda pang magkapatid.
Yan, so,
Pare kayo naman. Solo tayo.
malapit na yung matapos guys at makapagkain na kami ni Jacob.
No? Eh, pag wala, alam niyo po, sino yung kino-convince natin na bumilib sa atin?
At papa ni Jacob ay natutulog. Si Richard kasi, ano siya, uh, sumakit na naman ang likod.
Lahat po ng mga bansa, mga bansang malalakas dyan.
Para ako ay mamaya, lalabas ako sa garden ko. Itatanim ko ito guys, oh.
Hindi po sila bilib sa mga,
Tatanim ko ito. Baka tutubo, di ba? Diva.
sino po pinabibilib natin?
Tanim natin ito. At ito pa pala. Ilabas ko ito para di ko makalimutan.
<laughs>
Mhm. Kamuti. Tanim natin yan.
Pinakamatapang na. Sabi niya, bilib ka dahil consistent si Richard.
Ano pa bang mayroong tumutubo dyan? Tanim natin.
Mahirap talaga, no? Sa pangalan pa lang, gamba.
Ito, itanim ko din ito.
<laughs>
Marami akong ano, Lininisin guys kasi umalis kami kanina. Nagpunta ako sa bahay ko sa Kingsport.
Ah, tignan niyo to.
Kinuha ko yung mga mails ko.
Lagi natin dinadamay international community, international community.
Tingnan natin ba kung may tumutubo. Oh, ito pwede ko itong itanim. Itanim din natin ito guys.
Wala pong pakialam international community sa atin pag nagkagera.
Oh. So, matanim tayo mamaya. Para may kamote tayo.
Kaya, yan nga, yan ang pinakamaganda natin dapat i-ano yung Ukraine ng Marcos ngayon.
May talbos tayo ng kamote. Mamaya na ako mag, ano, magligpit-ligpit nitong mga ganito. Oh. Mga hugasin ko.
Bibigay kami ng pera sa inyo, pero huwag kayo mag-expect na kami mismo makikipaggera sa Ukraine sa China.
Pakainin ko muna si Jacob kasi oldie si Jacob na hindi siya nakakain ng mga
Proxy war lang gusto ng mga yan.
okay-okay na pagkain. So, eh, ilagay na natin itong gulay natin guys.
Asar din kami dyan sa China.
Maghugas muna ako ng kamay.
Susupahin namin yan. Sinusundan namin ang China. Yun lang po kaya nilang gawin kung hindi Amerika.
Para maghugas tayo.
Ito ang malupit, ayaw namin paniwalaan.
Ay, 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 ay. Kahulog-hulog na.
No? Ito po malupit.
Kahulog-hulog na guys. Madali lang. Ama, ano lang naman na ito.
Sinabi na nga ni Scott Ritter, no?
Hmm.
Ginagamit lang namin kayo. Ano pa po bang hindi malinaw doon? Ginagamit lang namin kayo.
Punong-puno. Punong-puno, punong-puno.
Kayo, hindi totoo na. O, si Pangulong Marcos Ferdinand, pag nagkagera sa China o pag nagkagera, hindi automatic na tayo'y sasamahan ng mga Amerikano. Kaaway nila ang kalaban natin. Ah. Wala naman tayong kaaway. Kalaban po ng Amerika yung, yung posible nating mag, ma, makagera.
Oh. Lagay na natin ito lahat at tabunan natin.
Kaya, diba?
Para mag... Kasi dahon lang naman yan.
Kaya,
Mag ano ako, mag-additional ako ng sabaw.
okay, thank you very much, ha, Crisostomo.
Mag-init ako ng konti.
Simon.
Para i-additional ko ng sabaw. Kasi parang konting-konti masyado ang sabaw.
Crisostomo, ito, nakikipag-reach out si Marcos sa China to back channel, pero nare-reject daw ng China.
Tapos kakain na tayo.
Amerika. <laughs> Talaga. <laughs> Nakikipag-reach out ng uh, backdoor, pero sinasabi ng China na, na ano, na gusto nila na tayo
Mag-init ako ng tubig kasi mag ano ko, anuhan ko ito ng konting sabaw. Wala man itong sabaw na. Uh-huh.
Okay. Wala na. Basta malinaw po dito sa ginaganap ngayon. Wala po tayong kinalaman sa posisyon.
Okay na ito guys. Okay na ang ating tinolang manok na maraming dahon.
Kasi sinabi, sinabi niya talaga ayaw
<laughs> Tinulang manok na wala mang sabaw.
hindi nga tayo
Konti lang. So okay na ito. Patayin na natin. Subukan natin tikman.
Parang kulang ng asin konti. Lagyan tayo ng asin. Konting asin. Kulang ng asin. Konti lang. Okay na ito guys. Patayin na natin yan. Ay nako. Ito ang ating pagkain. Tama na guys. So, ito na. So, thank you. Bye sa panonood guys. Bye. Thank you pala sa panonood ninyo. Bye-bye.